Hey, what's up guys? So galing kami sa Supot and you know what?
Anong supot?
Ay, hindi pala. Galing kami sa Siam, para siyang supot or tiangge dito sa Croatia. And guess what? Nabili namin tong bag na to sa halagang 1 euro lang. And maliban dyan, may laman pa siya sa loob. Akala namin karton na sa loob pero may tsinelas. May sombrero. Oh, terno. And then, ayan, may wallet, may phone case. Ito pa, meron siyang marami relo. Unboxing. And, uy, ang daming relo.
Oh my
Tapos ito pa. Uy, pwede ko na itong pampasalubong. And ito rin guys, nabili ko lang din siya ng halagang 1 euro. So, equivalent to 60 pesos kung sa Pinas. And anong laman niya is,
Ano yan?
uy, laruan! Pambata. Ang dami, pwede ko itinda sa Pinas ah. Meron pa. Uy, ito, hindi ko alam kung ano ito. Ito pa. Uy, uy. Ito pa mga sunglasses! <laughs> Oh my God, grabe na ito. Ito, ito, ito. 180 lang yun sa Pinas. Yes. Wow, ang dami naman ng isang bag. Ay, isang 1 euro lang to. Oh, lagyan natin sa natin sa Siam. Siam. And ito pa guys. Meron silang ano, nabili kami. Oh, ito, speed halagang 1 euro. And ang expiration niya is matagal pa. Sa May pa ang expiration, 1 euro. Oh. Na, pwede pasalubong yan.
Oh, ganda
Sombrero. Uy, akin na ito isa. Bakit tatlo sa'yo, sa akin dalawa lang? Eh, isa kami, dalawa. Balak ko pa naman bumili ng sombrero talaga. Eh, this one, bumili ako ng bag. Kasama pa rin naman. Eh,
Okay, okay.
kaya ko rin sa'yo rin. Andito talaga ako natuwa sa mga relo na ito. Tingnan mo naman kung nasa Pinas ako, nasa 100 pesos na malamang to. Oh, ang ganda ng shirt na ano. Uy, kung sa Pinas yun, hindi naman euro lang lang.
Kaya nga eh.
Oo, nice. Isa tayo na namin. Oh, salamin. Sa mga salamin.
Ay, isa lang salamin ba?
Oh, bracelet? Oo. Oo, may bracelet. Ang dami na naman sa'yo. Oh my God. Akala namin ang laman sa loob is karton na. Headband. Pambata to. Medyas. Ay, hindi pantay sa buhok. Ay, pwede tayo ganun pa. Ay, tsinelas. Uy, kasi yung ay, hindi, 40 yung akin. Uy, sa'yo, nice niyan. Ang lamig. Ay, cute na sombrero.
Ganda yung aking pambata. Uy, may purse dahil. Ang cute. Pakita, be. Pakita mo. Oh, nice. Yung bag na nabili namin 1 euro may bracelet. May kasamang ano. Ano yan? Uy, bracelet.
Kurtina yata ito eh.
Hindi, ay parang bracelet ata. Grabe yung bag na nabili namin 1 euro. Ang daming laman. Kwintas din. Kwintas. Ding, ding.
Ano?
Yung lace.
Lalagyan ng ano.
Pwede tayo magbenta sa Pinas. Ayun, okay ba?
Turban. And the last one.
Ay, purse.
Ang cute.
Ang cute. Oh. Oh. At ayan po, ayan po. Yung lahat ng yan. Ayan.
Ang cute. May ano.